Don? Ah, dito sa itim. Ayun o. So, third day mga kaibigan na matindi ang ulan sa amin. Ngayon tumigil na. Pero maya-maya umambon-ambon pa. At may mga ano na, may mga kapitbahay na tayong lumikas ngayon para mag-rescue pa ng iba. Ito na. <laughs> Gamit na gamit yung rubber boat natin ngayon mga kaibigan. So ito yung I think third boat. Ito ba yung pangatlong boat natin? Pangatlo no? So ito yung third inflatable boat natin na yung pinakamalaki. Dire-deploy na namin ngayon kasi ang lala. Ang lala ng Palawan, men. Malala siya ngayon. So ito na yung pinakamalaki para may karga yung mga gamit. Yung iba, pang ano lang yun, pang tao. Ito medyo matibay-tibay ito eh, makapal-kapal. So kahit mabangga-bangga yung gilid, okay lang. Cholo, sama ka, Cholo?
Yan.
Ah, Cholo? Ha? Ah, takot sa tubig, tapos sa sama. Oo. Lutang yan, boat yan eh. Ah, tulak na lang. <laughs>
Kita si Pita, kada tawid ba?
Ayun oh. 20 nga lang sinasingil ko eh.
Tumaas pala, no?
<laughs> Tumaas pala. Kabila ka, sagwan. Yan. Don? Ah, dito sa itim. Sige, sa ibal. Sige sa, bago yung sa'yo. Sige pa. Okay. Sabi tayo.
Sakta? Okay na.
Tali tayo?
Marines. Okay.
LFP sa sila.
Ayan. <laughs> May Marines din dun, oh. Marines. So mga kaibigan, sinukat lang namin. Ito dyan na yung Marines. <laughs> Okay. Third Marine ata ito eh. Ayun.